So yun nga mga tropa, no? Nandito tayo ngayon sa The Port at nakapila tayo sa parking dahil yung uh, parking doon sa may uh, Shangrila one fifty. Ang succeeding hour nila ay fifty yata yun nasabi sa akin, na kalimutan ko lang kung magkano talaga. So kulang yung budget natin, di hanap tayo ng open parking. So dito tayo sa open parking nakapila. Medyo pila lang talaga dito. Di lang natin alam kung magkano rin, pero try natin. Siguro siguro naman ano, uh, mas mas mura dito kaysa Shangrila siyempre. Shangrila yun eh. Mas mahal talaga yun. So kapila lang, nakapila lang tayo. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. So di, pila tayo dito. Ayan, kapila tayo. Ayan. So sana medyo mura dito. Para naman, di ba? Ayan, kapila tayo doon. Sana kayanin natin yung uh, parking fee. Diba? May pang-add naman tayo sakali. So wala namang problema. Kasi baka lumabas yung ating uh, V I P ay baka mamaya mga almost five hours or six hours. So hindi natin kayanin yung succeeding hour kasi nila mas malaki kaysa rate, rate ng uh, per hour nila. So antay lang tayo. Dahil nakapila pa yan mga yan. Ayan, papunta doon. Medyo malaki din naman yung ating uh, parking. Uh, kaya lang full. Yung doon sa, sa kabila, yun nandoon sa ano na yun, yan doon yung may, may bus na yun ay maluwag, kaya lang hindi yata pinapaparkingan yan. Uh, dito lang tayo. Uh, tataas ng mga building. Uh, di ba? Okay rin yung parking dito mga tropa, ah. Kasi kapag ka nag-aantay ka sa bus mo, kung gugutomin ka man, ayan oh, nakikita nyo ba yan oh? Ayan oh, si Jabli. Ayan. Diba?
Mas malapit. Dito mga tropa sa parking, mas matagal yung papasok, di ba? Pero pag nag-exit ka naman, mabilis lang. So yung papasok lang dahil nga nagkakapunuan sila ng slot, kaya medyo matagal yung uh, ating pagpasok sa parking. So kailangan antay lang tayo. Patient lang talaga. Kasi ito lang yung open parking lang yung medyo mababa ang presyo sa mga parking fee. Kaya hindi natin pwedeng madaliin. <laughs> Wala naman tayong pera, di ba? <laughs> May pera. Ayun. Parking natin mahal kasi dito eh. Port, the port kasi eh, di ba? Eh dito yung mga mayayaman eh. So maghanap tayo ng parking na mas mura eh. Kung may mas mura pa, eh mas maganda. Diba? Ang dami nilang parking dito mga tropa. Oh. Tingnan mo naman. Kaya lang mayroon silang mga bus kasi. Ito. Yan. Palabas na rin yung iba. Sana kung pwedeng parkingan yung doon sa dulo, yung parte na yun doon, oh. Yan, maluwag doon eh. Yung may mga bus na yun. Yan. Yan. So may palabas naman na ito. Sana pwedeng uh, parkingan yan. Hindi lahat kami na nakapila na nandito sa likod dyan. Ayan oh, sa likuran ko. At yung ito nandito. Yan. Yun oh, palabas na yung bus oh. Dalawa sila oh. Yan, parang ano, parang uh, student itong mga sakay nito, mga bus na to. Mga estudyante nga. Ah, so siguro may tour sila dito. So ayan, palabas na sila lahat. Sana makakapasok na tayo nito. Mas madali na tayo makapasok dito dahil ano, ito palabas na nga sila. Ayan. Anim. Anim na, anim na bus. Tapos may sasabay pang uh, private na lalabas. Maluwag tayo ngayon. Ayan, oh, lalabasan na sila. Ayan pa. Ayan. May private din na tatlo na ano. So sakto tayo. Makakapasok na tayo nito kagad. Ayos. Nakakapag-park tayo. Ganda dito. Diba? Ah. Ah, dito pala yung ano, yung tower ng uh, yan. Kilala niyo yung mga ginagamit. Yan pala yan. Diba? So ayan, labasan na yung mga bus. Madre Gideta.
Ciudad uh, Martili School, Silang Cavite. Layo pa pala nito, Silang Cavite. Ngayon, dito natin malalaman kung magkaano yung parking. Tayin lang natin. Tatanong natin magkaano. Magkaano per succeeding or per hour parking nila. Ah, fifty. Succeeding hour, fifty rin. First three hours, fifty. Succeeding one hour, fifty. So one hundred ang apat na oras. Okay, kaya-kaya. Ayan. So, kayang-kaya natin. Thank you. Alright. So, ayan. Hanap tayo na ng maparkingan. Saan ba yung may mga available dito? Yun. Ay, one way, one way. Ikot pala tayo, ikot. Masyadong excited. Papasok na kagad ng one way. Pagka one way, huwag pasukin. Ikot lang tayo. Oh, ito, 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 ito. Yan, yan. Yun. Yun, no? Alright. Ayos. Okay. Um, sakto. Sakto lang yan. Hmm, di ba? Saktuhan lang eh. Hmm. Hmm. Okay. Dikit pa natin konti. Hmm. So, ayan, nakapark na nga tayo. Pwede na tayo magpatay ng makina para makatipid tayo sa gas. Alright. So, hanggang dito na lang ang aking video. Paki-follow, like, and share naman mga tropa. Salamat, bye!